Sasalang sa September 23 si Rodrigo Duterte sa kanyang pre-trial sa International Criminal Court. Dito, babasahin na ng formal ang mga ibinibintang sa kanyang crimes against humanity of murder para sa maraming patayan sa Davao City noong siya'y mayor at sa kanyang war on drugs bilang pangulo. Kumpiyansa ang British-Israeli lawyer ni Duterte na si Nicholas Kaufman na hindi na ito aabot pa sa September 23 at matatapos na ang kaso ng kanyang kliyente bago pa humantong doon. Ako si Lian Buan at 8 taon ko na rin sinusundan ang kasong ito sa ICC. Hindi ko sukat akalain, pati na rin ng ibang aktibistang kontra Duterte, na aabot ang kaso sa ganitong punto. Si Duterte sa The Hague. Ipinasa ang Rome Statute noong 1998. Ito ang basehan ng pagtatayo ng isang International Criminal Court. 2002 nang opisyal na inilunsad ang korte. Dinisenyo ang ICC para papanagutin ang mga abusado at pinakamakapangyarihang tao at grupo sa mundo. Dahil sila rin naman ang may kakayahang gumawa ng pinakamasasahol na krimen. Kaya naging pahirapan ang kumumbinse ng mga bansa na sumali sa korte. Kung utak kriminal ka nga naman, ayaw mong madala sa isang korte na hindi mo kayang impluwensyahan. 2011 nung sumali ang Pilipinas sa ICC, panahon ni Pangulong Noynoy Aquino. Isang dekada itong inilaban ng mga human rights advocates, kabilang doon si Harry Roque. 2016 naging Pangulo si Rodrigo Duterte at agad nang nagsimula ang patayan sa giyera niya kontra droga. 2017, nang simulang dumulog ang iba't ibang grupo sa ICC, nakikiusap na tingnan ang mga patayan dito sa Pilipinas. February 2018, 2 years into the drug war, binuksan ni Prosecutor Fatou Bensouda ang preliminary examination. Step 1 sa proseso. Agad-agad kumalas si Duterte sa ICC kahit walang pahintulot mula sa Kongreso. Pangalawa pa lang tayo sa gumawa nito. Nauna ang Burundi noong 2016. Noong kumalas ang Burundi, malinaw sa lahat na hindi apektado ang jurisdiction ng ICC sa kanila, basta't nasimulan na ang proseso bago sila kumalas. Sa 7 taong itinagal ng buong proseso mula preliminary examination hanggang maglabas ng arrest warrant, makailang beses ding sinabi ng korte na basta ang krimen ay naganap noong miyembro pang bansa, meron silang jurisdiction dito. May konting aberya lang para sa prosecution noong 2023. Panahon na ito ni Pangulong Bongbong Marcos at ayos pa sila noon ng Uniteam. Sinubukang ipawalang bisa ng Marcos government ang jurisdiction. Ang boto ng judges ay 3-2, pabor sa pagpapatuloy ng investigasyon.
Sabi ng dalawang nag-dissent, may isang taong palugit bago maisakatuparan ang withdrawal para magsilbi na rin itong deadline ng prosecution para tapusin ang preliminary examination at hingin ang permiso ng korte na umpisahan ang step 2 o ang mismong investigation. Sa kaso ng Pilipinas, mula 2018 nung kumalas si Duterte hanggang 2019 nang naging epektibo ang withdrawal, hindi na ihabol ng prosecution na ipabukas na ang investigasyon. 2021 pa ito nangyari. Sabi ng dissenting opinion, kaya nga raw may isang taong palugit para hindi naman maabuso ang korte. Pero sabi ng human rights lawyers, bakit mo naman aapurahin ang investigasyon ng crimes against humanity? Ang majority decision noong July 2023 ay teknikal at medyo umiwas sa tanong ng jurisdiction. Gayunpaman, balak ni Kaufman na tapusin na ang issue ng jurisdiction once and for all. At umaasa siyang sasabihin ng korte ngayon na wala ng jurisdiction ng ICC sa kaso ni Duterte. In fact, kinuha nga ni Kaufman na katulong niya sa defense ang French lawyer na si Dov Jacobs, whose interpretation of jurisdiction was one of the sources cited by the dissenting judges. At the end of the day, dissenting opinion lang yon. At pumayag na nga ulit ang panibagong set ng judges na isyuhan ng arrest warrant si Duterte. Sabi rin ng isang eksperto, kung walang malinaw na nakasaad sa batas ng ICC, ang dapat masunod ay ang mga nauna nang desisyon ng korte na may jurisdiction nga sa isang sitwasyon gaya ng sa atin. Bakit pabalik-balik tayo sa issue ng jurisdiction? Ganyan kasi ang due process sa ICC. Ang best case scenario para sa kampo ni Duterte, hindi na umabot pa ng September 23 ang proceedings at ibasura na ng ICC ang kaso. Sabi ng human rights lawyers, pag binasura ang jurisdiction, para na ring senyales ito sa mga kriminal na kumalas sa ICC sa oras na masilip sila. Dahil within one year ay matatakasan na nila ang jurisdiction ng korte at ang pananagutan sa kasalanan nila. Para saan pa raw ang ICC kung ganun din lang? Speaking of libo-libo, ano nga ba ang numero ng mga biktimang titingnan ng husgado? 30,000 ba? 7,000 ba? Sa madaling sabi, walang striktong numero. Titingnan ang sistema ng patayan. Ang mga patayan ba ay nangyari alinsunod sa isang pulisiya ni Duterte? Konektado ba ang mga patayan sa isa't isa? Pulis na natin ang mismong umamin. At least noong 2017 nung nagbibigay pa sila ng datos, nasa 4,000 na noon ang bilang ng mga napatay sa mga operasyon nila. At sila mismo ang umaming may kargo. At 16,000 naman daw ang pinatay ng mga gang. Noon pa lang, 20,000 na yon kung pagsasama-samahin.
Pagdating ng 2020, inamin ulit ng pulisya na higit 7,000 na ang napatay nila sa war on drugs. Malinaw naman na may libo-libong pinatay. Ang tanong na lang ay crimes against humanity ba ang mga ito at si Duterte ba ang maituturong may sala? Sa ganitong kaso, isang mahalagang elemento ang tinatawag na nexus. Kailangang mapatunayan ng prosecution na si Duterte ang may pakana sa kahit isa o ilan pa mang patayan at saka titingnan kung may nexus o koneksyon ba ang mga ito sa sistema ng pagpatay sa libo-libo. Halimbawa na lang sa Uganda. Libo rin ang pinatay ng Lord's Resistance Army o LRA ni Joseph Kony. Pero 61 counts lang guilty ang isang LRA commander na si Dominic Ongwen. Ang sabi noon ng ICC, napatunayan nila sa kaso ni Ongwen ng isa pang mahalagang elemento, ang mental element. Alam ng suspect ang mangyayari at alam niyang may mamamatay. Ilang beses na rin bang sinabi ni Duterte na inutusan niya ang mga pulis na bumaril ng suspect? At ang huli niya ngang sinabi, tinuruan niya ang mga pulis kung paano galitin ang mga suspect para manlaban, nang sa ganon ay may palusot para barilin sila. Pwede bang gamitin ni Duterte ang dahilang self-defense? Pwede naman. Pero may hawak rin ng prosecution ng mga ebidensyang nagtanim ng baril ang mga pulis sa suspect para pagmukhaing nanlaban sila. Handa rin daw ang prosecution na patunayang may hinahabol na kota at reward ang mga pulis, kaya sila pumapatay. Hindi rin depensa na wala namang giyera sa Pilipinas tulad ng ibang bansang iniimbestigahan ng ICC. Ang crimes against humanity ay pwedeng mangyari sa peacetime. Puro palitan ng papel ang proseso mula ngayon hanggang sa September 23. Magsasagutan ang lahat ng partido. Kung matuloy ang proceeding sa September 23, ilang araw maghi-hearing ang ICC para tingnan kung kukumpirmahin ba nila ang mga kaso. Pwedeng lahat, pwedeng yung iba lang, o pwedeng wala. Kung may makukumpirmang kaso, susunod na ang mismong paglilitis o trial. Dito, kapag sinabi ulit ni Duterte na inutusan niya ang mga pulis na pumatay, wala nang Harry Roque na magpapaliwanag na nagjo-joke lang naman ang dating Pangulo. Dito, kailangan niyang panindigan ang mga sasabihin niya. Hiniling na ni Duterte na makalaya muna siya pansamantala, pero hindi uubra ang dahilang matanda at mahina na siya. Ang titignan kasi ng ICC dito, kung palayain siya pansamantala, tatakas ba siya? Susubukan niya bang isabotahe ang investigasyon? Muli ba siyang papatay?
Pwede ring humiling si Duterte ng legal aid kung hindi na niya kayang magbayad ng abogado. Pero kailangan niyang patunayang wala na nga siyang pera. Pwede ring ipa-freeze ng prosecution ang mga asset niya bilang paghahanda sa babayarang danyo sa mga biktima kung sakasakali. Maraming kapintasan ng ICC. Lahat naman ng kaso nito kahit saan banda mo tingnan, may bahid ng politika. Siyempre, mga dating presidente o general ng mga bansa ang mga nililitis nito. Ang isang kagandahan lang ng korte, pwede itong tumulong sa mga biktima nang hindi umaasa lang sa conviction ni Duterte. Posible ito sa pamamagitan ng Trust Fund for Victims. Kung hindi kayang bigyan ng danyos ang bawat isa sa mga biktima, pwede silang bigyan ng kolektibong reparation. Tulad na lang ng martial law sa Pilipinas, kung saan magtatayo ng memorial o kaya gagawa ng claims board. Ang nagpapagulo lang sa mga posibilidad na ito ay ang hindi pa rin natin pagbabalik sa ICC. Dahil wala namang sariling enforcement arm ang ICC, nakadepende halos lahat ng proseso sa pakikipagtulungan ng gobyerno, maging sa pag-freeze ng assets o pagtulong sa mga biktima. Kaya nga ang apela ng rights advocates kay Marcos, ibalik na ang Pilipinas sa ICC. Dahil kung hindi, may tunay ba siyang malasakit sa mga biktima? O ginagamit lang ba niya ang human rights para pabagsakin ang kalaban sa politika?